Hindi sa lahat ng pagkakataon, pwede kayong pagbigyan.
Nakita mo, pababa na ako eh. May sasakyan sa gilid oh. Bago ka pumasok, kailangan clear. Magbibigay ka. Pasok ka ng pasok. Ay, gusto nyo, kung papasok kayo, pagbibigyan kayo agad. Kaya kayo kaya nagkakaroon ng disgrasya. Hindi na pinagbigyan, pipilit pa.
<coughs> Hindi ko raw siya pinagbigyan. O sige, sabihin na natin na hindi ako nakapagbigay. Kasi nga, pa-overtake na ako, may sasakyan sa gilid ko. May kasunod din ako mga motor. So syempre, iisipin ng mga nasa likuran ko, umovertake na kami. Kaya kumbaga, arangkadahan na yun eh. Diba? Tapos ikaw, nakita mo na ako na paparating. So sana inisip mo muna kung pagbibigyan ka ba ng sasakyan na nasa likod mo bago mo diniretso yung pagpasok sa linya namin. Diba? Hindi kasi sa lahat ng pagkakataon pwede kayong pagbigyan ng mga sasakyan na paparating. Katulad nung sa amin, nung sa akin kanina, hindi kita pwedeng pagbigyan kasi may mga motor din na, na nasa likod ko, nakasunod kong umu-overtake. Diba? Tandaan nyo, hindi sa lahat ng pagkakataon pwede kayong pagbigyan. Diba? Pakiramdaman ninyo bago ninyo pasukin. Hindi yung basta porket nakita ninyo na nakita na kayo na nasa likuran eh, pagbibigyan kayo. Hindi ganon. Sa kalsada, maraming hindi nagbibigay. Pero marami rin ang nagbibigay. Diba? Pero isipin mo lagi na baka hindi magbigay yung nasa likuran mo. Kaya dapat ikaw ang dumistansya. Kasi ikaw yung papasok sa linya namin eh. Diba? So ayun lang. Ingat tayo lahat palagi.